Ilang buwan na ring walang balita patungkol sa relasyon ni Chiz Escudero at Heart Evangelista matapos mabalita ang paghihiwalay ng mag-asawang Escudero. Dahil doon ay naging matunog ang kanilang pangalan at marami ang na-curious sa kung ano ang kalagayan ng mag-asawa. Matapos nga ang ilang buwan na walang balita patungkol sa relasyon ng mag-asawa ay muling nabuksan ang balitang nakikipagbalikan umano si Heart Evangelista sa asawang si Chiz Escudero. Ayon pa sa mga netizens umano ay kinain nito ang kanyang mga salita noon. Tila hindi na nga nakayanan ni Heart Evangelista ang pagkamis nito sa kanyang asawa kung kaya naman ay sinusubukan nitong makipagbalikan sa kanyang asawa na si Chiz Escudero. Halos lumuhod nga ito sa pag-iyak nang minsang tinaboy ito ni Chiz Escudero habang nasa publiko dahil ayaw umano ni Chiz Escudero magpahawak sa dati niyang asawa na si Heart Evangelista. Ayon pa kay Heart ay, "I want him back. I love him always and I want us back asterisk." Ngunit nakaramdam man ng awa ang nakakarami wala paring magagawa dahil hawak pa rin ni Chiz Escudero ang desisyon.